Ngayon ay pupunta tayo sa North Expressway para magpalagay ng RFID doon, yung Easy Trip. Titingnan natin kung saan tayo makakapagpalagay. May requirements na tayong dala. Nandito ang ORCR ng aking motor, pati ng lisensya ko. Kaya lang, wala pala akong Xerox ng license. Paano kaya yun? Pumasok tayo dito ngayon sa Harbor Link. Alam ko sa pagpasok dyan sa North, sana meron. May nakikita ko eh. Ay! Doon sa Balintawak. Yes! Sige, sige, sige.
Ngayon ay dadaan tayo sa expressway, wala pa tayong RFID. So magka-cash muna tayo. Alam ko mura lang dito eh. Nasa ano lang dito, 50 pesos. Yan. Papasok na tayo sa ano, sa NLEX, Balintawak. 79 pesos. Good morning. Saan ako pwede magpakabit ng RFID?
Sa Mindanao, sir, meron. Saka po sa Balintawak.
Yung pagbalik dito sa ano kabila, meron? Yung dyan? Yung entry dyan? Sige, sige lang. Ikot ako ng Balintawak para makaano na rin ako.
Balintawak na
Okay.
Iba kasi, sir, ano lang, Monday to Friday.
Okay. Ay, ganun. Salamat. Saan po kaya nagpapakabit ng RFID? Yung kabila lane? Oh, dito. Okay. Ayan, bali pinagtanungan ko sila, sir, kung saan tayo magpapakit ng RFID. So, itinuro tayo dito. May nagkakabit pala rito. Sticker! Yan, nagkaroon tayo ng mga... Oh, subscribe kayo sa akin, ha? Oh, apat.
Okay. Ano pangalan mo?
Pakali, sir.
Pangalan mo?
Pakali po.
Bakali, ikaw? Ikaw? Oh, okay, ikaw mo na. Okay. Sir, ano pangalan? Okay, yan, sila sir. Siyempre, pagtalangan natin. Kung sa tayo magpapakabit ng RFID, so tinuro tayo sa abat na ron. Okay? Salamat! So, dito sa part na to, may mga nakapila. Hindi ko alam kung ito na ang kabitan ng RFID. Pipila tayo rito. Dito po ba nagpapakabit ng RFID? Okay.
May plaka na yun, sir.
Oh, meron na.
Yes, sir.
Bali, dito, konti lang ang pila. So, may pila dyan. Hanggang sa ano. Magpipila lang ng konti sa ano. Ayan. Bali, dito may konting pila rito. At sa tingin ko, madali naman ang pagkuha ng RFID.
Ayan, nagpalagay na tayo na dito kila sir. So, nagpalagay tayo ng 1,000 para malaman kung magkano ang ating mababalance sa index. Ngayon ay itatry natin gamitin yung ating RFID.
Oh, di ba? Di okay na na.